Sa video ito mga katambayers, iyon yung pinuntahan namin sementeryo kung saan nakahimlay yung mahal namin sa buhay. Bali yung sementeryo na yan mga katambayers, malawak. Kaso ngayon mga katambayers, binabaha na siya. Napakaganda niyan dati mga katambayers, yung sementeryo na yan. Kaso nga ngayon, eh puro tubig na mga katambayers. Yung mga ibang libingan dyan mga katambayers, napuno na ng tubig. Yan, katulad yung daanan namin na yan mga katambayers, dati walang tubig yan. Ngayon tinutubig na mga katambayers. Kahit saan ka pumunta dyan mga katambayers, may mga tubig. Kaya napakahirap dumalaw mga katambayers, lalo't kung nakasapatos ka dyan mga katambayers. Talagang hindi ka makakalusong. Makalusong ka man mga katambayers, kailangan meron kang dalang bota. May mga ibang libingan dyan mga katambayers, bukas na, mga inilipat na mga katambayers. Tingnan nyo naman mga katambayers, napakadawag ng damo. Halatang halatang wala nang dumadalaw sa mga ibang mga nakahimlay dyan mga katambayers. Kung papalarin kami magkaroon ng pera mga katambayers, nagdidesisyon kaming ilipat yung mahal namin sa buhay na nakalibing dyan sa mas maayos na sementeryo, hindi katulad ng ganyan mga katambayers. Nakalutang sila sa tubig at bukod doon pahirapan mga katambayers bago ka makapunta sa kanilang himlayan. Talagang dadaan ka mga katambayers dyan sa tubig na yan. At kailangan mong humawak sa mga bakal na yan mga katambayers kasi pag hindi ka humawak dyan mga katambayers, possible na madulas ka mga katambayers kasi may mga lumot-lumot na mga katambayers. At dito sa part na to mga katambayers, palabas na kami dahil ang kati talaga ng tubig mga katambayers. Buti na lang may dala kaming panghugas mga katambayers. Kaya naghugas kami din sa labas mga katambayers. Sa part naman to mga katambayers, nakita ko yung mga nagtatambak ng lupa mga katambayers. Tapos kinausap ko yung si Manong kung saan pwede ba mag-request ng panambak para dun sa aming dinadaanan kasi napakatubig talaga mga katambayers. Kailangan talaga ng panambak. Tapos dyan tinuro niya kung nasan yung foreman nila mga katambayers. Kaya dali-dali kami pumunta dun sa kanilang foreman para makausap mga katambayers. Makikita niyo dyan mga katambayers kung gaano kalawak yung sementeryo na yan, kung gaano kalawak yung nagkakaroon ng tubig mga katambayers. Bale, yun na nga yung foreman mga katambayers nila. Kinakausap ko na dyan mga katambayers. Nire-request ko na sana matabunan din yung aming daanan doon para hindi na matubig. Tapos ang sabi niya sa akin, isang linggo na lang kasi mga katambayers daw, eh undas na kaya hihinto na sila sa pagtatabon. Bale baka next year na raw. Naantala raw kasi yung kanilang pagtatambak mga katambayers, dala raw kasi na napakaraming inililibing. Pero kung wala raw masyadong inililibing mga katambayers, matagal na daw nilang mga natabunan yung mga lugar na may mga tubig. Kaya sa ngayon mga katambayers, tiis na lang muna kami. Baka next year magkaroon na rin ng tambak yung aming lugar mga katambayers. Ayun lang mga katambayers, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!